<laughs> Yaya! Baba, tara! Tara na.
Tara, simulan na yan.
Parang nasa ground floor kayo eh.
Tara na.
Yung mga ninong tsaka nina, nagkakape na, oh.
Tatagal kasi.
Kanina, nauna na sila Beyonce, tsaka kami.
Hindi, marcha na, marcha.
Ayan na po.
Oh.
eighteen floors po yan, mga kaibigan. So, eh, maghintay lang po tayo.
Ayan. Ba? Ang entourage ni...
Ang mukha ni Chucky.
Ayan na si Brando. Si Brando.
Child's play.
Ang entourage.
Tignan niyo, baka may hawak na kutsilyo yan, ha?
Ayan na.
Ang bigay ng may kapal.
Ayan na.
Nicki Minaj, guest.
Kung sa aking
Ah, ito na yung lasing, oh.
Ayan na yung lasing na <laughs> wedding singer.
dasal
Lasing na wedding singer.
Lasing na singer.
Nakainom eh.
upang sa lahat ng panahon,
Ito naman kasalan na ito. Kukuha lang ng singer, paus pa.
bawat pagkakataon, ang ibigin ko'y ikaw.
Nakainom pa.
May choir, oh.
Oh, si,
Ikaw ang tanglaw sa aking mundo.
Ay, si Beo.
may choir nga, siya lang ang nadidinig.
Kabiyak
Ay, ayan na.
Ayan na.
Ay.
Ay, ayan na yung
nitong
Yaya.
bridal car.
puso ko.
Fairness sa kotse, oh.
Yaya.
Di Soto pa yata yung kotse.
Yaya.
Sinasabi si Lola.
Makinig ka, Yaya. Ngayong ikakasal ka na kay Frankie at magiging asawa mo na siya. Alagaan mong asawa mo. Huwag mo siyang pababayaan. Mahalin mo siya ng totoo. Nalulungkot ako, Yaya, dahil mawawalay ka na sa akin. Pero, tandaan mo, mapapabuti ang buhay mo. Sinasabi ko sa iyo, mahalin mo ng tapat si Frankie. Tara na. Dali na.
Saan ka ba sasakay, Lola?
Masiraan sana yung kotse nang magtulak si Lola.
Ayan na naman, ayan na naman si Paos.
Ng may kapal.
Hoy!
Ay! Ay!
Hoy!
Would never ask me why my heart is so disguised. I just can't live a lie anymore.
I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say but goodbye.
Parang inilibing lang, oh.
Ano ba yan?
Buhay pa ba yun? Yan na, yan na, yan na.
Dadasal.
Yung group.
You deserve a chance at the kind of love I'm not sure I'm worthy of.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Losing you is painful to me.
I don't wanna let you down. I don't wanna lead you on. I don't wanna hold you back
<laughs>
Parang natutulog lang, oh.
Tama-tama, may mga, may mga nakatayong bulaklak, oh.
You would never ask me why
Parang nakakawig na nga ni
Antok na.
my heart is so disguised.
Chucky, ah. <laughs>
I just can't live a lie anymore.
Ayun na ba? Aba, si ano pa? Yung uh, sastre pala, siya rin ang ano. Siya rin ang wedding planner.
Wow!
Pagdating, kiss the bride kagad.
Ay! Ay! Bilisan nyo!
Eh yun, hindi ko hindi matatraffic yan.
Bilisan nyo naman maglakad. Doon, tagal nyo maglakad, Lola, oh.
Mukhang walang traffic, bossing! Yung mga AlDub, inaalalayan yung sasakyan ni Alden!
Baka matrap, baka matraffic, ha?
Baka matraffic yan. Malamang. Daan mo sa EDSA.
<laughs>
Ba, mabilis, mabilis.
Daan mo sa EDSA, sigurado hindi makakarating yan.
Labagsak!
Ay, yan na.
Ayan na.
Naku, wala na yata kaawat-awat.
Diyos ko. Ayan yung pare.
Tayo ngayon ay nagtitipon upang saksihan ang pag-iisang dibdib ni na Divina Ursula Vokvokova Smash at Frankie Arinoli. Tulad nga ng sinabi ng banal na aklat,
Ang tindi ng kapit, oh.
<laughs> Baka tumakbo eh.
I do, Father, I do.
Wala pa.
Wala pa tanong.
<laughs> Wala pa.
Wala pa?
sino mang pinagbuklod ng Diyos ay huwag paghihiwalayin ng tao.
Ang pag-ibig ay tunay na makapangyarihan. Ang araw na ito ay patunay
Ang bag... Bagal naman ito pare.
Si Lola nagsiselfie pa eh.
Bagal na ito.
Oh.
na makapangyarihan.
Wow, oh. <laughs>
Mawalang galang na po.
Sandali, picturean mo nga muna kami.
Hindi ko kaya to!
Thank you. Isa pa, waki. Waki tayo, waki. Waki. Saya, thank you. Thank you.
Father, paki ano, bilis po.
Ang sino mang pinagbuklo ng Diyos ay huwag paghihiwalayin ng tao. Ang araw na ito ay patunay.
Smile ka naman.
Bumaba na! Bumaba na!
Ulitin ko ha, ang gulo nyo.
O sige.
Ang pag-ibig ay tunay na makapangyarihan.
Uulitin.
Ang araw na ito ay patunay na ang bawat isa sa atin ay may inilaan ng Diyos para ibigin ka at ibigin mo rin. Ang pag-ibig ay magandang loob.
Ang, ang daming tokens.
Ang pag-ibig ay hindi nananatili.
Oo! Oh, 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 oh!
Ay!
Oy!
Uh, sandali!
Hinimatay.
Sandali! Tuloy nyo! Tuloy nyo! Ay!
Paano itutuloy? Hindi pwede yan, hindi matay.
Ah! Tubig! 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 Ah, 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 from the top, ulitin mo. Ay, Rogelio! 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 Tulungan niyo, Rogelio! Huwag niyo ilalaglag! Tuloy mo na, Father.
Sandali, Lola! Eh, ba't ikaw umahawak?
Yung mana, hindi mo makukuha.
Eh, hindi pwedeng ikaw.
Ay, hindi pa naitatanong yung ano ah.
Ano yung tanong?
Yung I do.
Sasabihin,
Huwag nyo na itanong, eh, wala yung kakasal.
A- ako ang tatayo para kay Yaya.
Hindi pwede, ano to, testigo, tatayo kang testigo. Hindi pwedeng ganun, Lola.
Kusang loob ka bang pumunta sa harap ng dambanang ito
Sandali, saan to, sa pilitan ba to?
upang patunayan na iniibig mo ang babaeng ito na walang halong alinlangan at pag
Hindi. Sandali, ano, ano, sandali muna.
Frankie,
Bakit na?
pamimilit?
<laughs> huwag ka nang umaarte.
Kay Lola maka...
Lola, sandali.
Ulitin ko, ulitin ko ang tanong.
Parang kay Lola makakasal to ah.
Wag, wag mo nang ulitin, narinig ko na.
Ikaw ba ay kusang loob na pumunta sa harap ng dambanang ito
Ano? Pumunta ako dito, oo, pero hindi ito.
upang patunayan ang iniibig mo?
Frankie! Kailangan